Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ikadalawamputlima ng Abril. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Noong mga araw na iyon, nagsasalita pa si na Pedro at Juan tungkol sa kanilang pinagaling nang dumating ang mga saserdote ang kapitan ng mga bantay sa templo at ang mga saduseyo. Galit na galit sila sa dalawang apostol sapagkat ipinapahayag nila sa mga tao na si Yesus ay muling nabuhay at ito ang katunayan na muling mabubuhay ang mga patay. Kaya't dinakip nila ang dalawa ngunit ikinulong muna hanggang kinabukasan sapagkat gabi na noon. Gayunman marami sa nakarinig ng kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Yesus at tumabot sa limang libo ang bilang ng mga lalaki. Kinabukasan, nagkatipon sa Jerusalem ang mga pinuno, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Kasama nila si Anas na pinakapunong saserdote, si Kaifas, si Juan, si Alejandro at ang buong angka ng pinakapunong saserdote. Pinarap nila ang mga apostol at tinanong, sa anong kapangyarihan o kaninong pangalan ninyo ginagawa ang bagay na ito? Sumagot si Pedro, na puspos ng Espiritu Santo, mga pinuno at matatanda ng bayan. Kung sinisiyasat ninyo kami ngayon tungkol sa kabutiang ginawa namin sa lumpong ito at kung paano siya gumaling, talastasin ninyo lahat at ng buong Israel na ang taong ito ay nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Yesu Kristo ang taga Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuway ng Diyos. Ang Yesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Kaya Yesu Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. O pasalamatan ng Panginoong Diyos, pagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga Israel, bayang sabit kanilang hiyayag, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Lahat ng may takot sa Panginoong Diyos dapat magpahayag ang pag-ibig niya'y hindi magwawakas. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Ang batong natakwil ng nang nangagtatayo ng tirang bahay sa lahat ng batoy higit na mausay. Ang lahat ng ito ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod o kahanga-hanga ang araw na itong ang Diyos ang nagbigay. Tayo ay magalak ating ipagdiwang. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Tubusin mo, poon, kami ay iligtas at pagtagumpayin sa layunit hangad. Ang pumaparito sa ngalan ng poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, mga pagpapalay kanyang tatanggapin ang puo ng Diyos. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Aleluya, Aleluya! Araw ngayong gawa ng Diyos, magdiwang tayo ng lubos, purihin ang manunubos. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, Muling napakita si Yesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama si na Simon Pedro Tomas na tinaguriang kambal. Natanayel na tagaka na Galilea ang mga anak ni Zebedeo at dalawang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, Mangingisda ako. Sasama kami, wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon nang magbubukang liwayway na, tumayo si Yesus sa pampang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, Mga anak, mayroon ba kayong huli? Wala po, tugon nila. Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makauuli kayo, sabi ni Yesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, ang Panginoon niyon. Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya'y nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pampang, sakay ng munting bangka, hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila ganong kalayuan sa pampang, mga na metro lamang pagkahon nila sa pampang ay nakikita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay. Magdala kayo rito ng ilang isdang nauli ninyo, sabi ni Yesus. Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda, sandaan at putat long lahat. Hindi na punit ang lambat kahit gaano karami ang isda. Hali kayo at mag-almusal tayo, sabi ni Jesus, isa man sa mga alagad ay eh walang nangas magtanong sa kanya kung sino siya, sa alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.